Welcome to Sikat Story.
Humimlay na naman ang mga KimPau fans, kilig na kilig sa pasabog. Muling bumisita si Paulo Avelino sa Showtime upang i-promote ang kanyang solo movie at syempre para na rin masilayan ang kanyang nag-iisang Chinita Girl. Walang tigil na hiyawan sa studio, terno pa talaga sila ng kasuotan. Kapansin-pansin ang naging pagbabago ng mukha ni Kim Chiu, tila halos natataranta kapag nasa harap si Paulo. Lumalabas lalo ang kakulaitan nito. Hindi rin nagpahuli ang mga Showtime host sa pang-aasar, nangunguna na nga rito si Kais Bong na sinabing na fall na si Kim Chiu. Dinagdagan pa ng mga pang-aasar nila Ogie Alcasid, Amy Perez at marami pang iba. Ang KimPau ay komportable na nga talaga sa isa't isa. Kapag nai-inlove nagbabago ang personality. Marami rin ang nakapansin sa pagiging fresh at blooming ni Kim Chiu. Mas gumanda siya kumpara last year. Iba talaga kapag nagiging single at nawawala sa buhay ang mga taong nanakit sa kanila. Ayon nga sa mga komento, idol ka na talaga namin, Paulo. Biruin mo kakatapos lang ng premiere night kagabi nagkita naman sila ni Kim Chiu sa sinihan pero present pa rin sa Showtime, may gusto talagang makita sa studio kaya nagbabalik. Ang sarap manood lagi ng Showtime kasi nabubuking at nag-igisa ng husto si Kim Chiu. Konti na lang at aamin na yan sa lakas ba naman mang asar ng mga Showtime host sa pangunguna ni Vice Ganda. Madalas nga rin nadudulas na lang si Kim Chiu, abangers kami lagi ng mga ganap. Ayon pa sa isang komento, in love na talaga, kulang na lang maging Showtime host na rin si Paulo para kilig overload lagi sa studio. Ilan lang iyan sa mga ibinahaging komento, anong say ninyo rito?